Makaingon ka, mm, sa kalami guys. Tanawa na guys. Kadako sa lobster nang ilang gikuan guys. Oh, lasting lamia o pagsulod pa lang nimo sa ilang restaurant. Mao na imong makita sa ilang restaurant guys. Oh, aquarium guys, mga buhi kay mga lobster. Og namili na din mi sa akong anak oy. Why pagdupig-dupig namili din mi. O perting lamia sila mga menu oh. Perting lamia nasa menu. Og namili din akong anak kung sa iyang gipili. Rice with broccoli. Oh, di ba? Rice is life biya ni akong anak, oh, di ba? Pilipinang Pilipina. Pilipinong Pilipino, oh, di ba? Kaon tag rice ani permente kay rice is life. Oh, oh din na namili din ko silang sweets oh, tanaw lang sweets perting lamia tanawon. Oh, sa diya uh, ingon akong anak din guys. Perting lamia silang bread kay humok daw kaayo ug humot. The best bread ever daw sa iyang kan. Oh, wala po ngipon akong anak. <laughs> O sa dihang mm, perting lamia dugay ko nakano naka-move on. Og na naabot na akong order mo na ang ilang sweets guys. Grabe. Ang ilang brownie init pa kaayo na guys. Then with ice cream. Ah, perting lamia lagi. Hmm, tanaw akong anak. Wa ko gi-expect na perting dakuha na sa ilang ilang baso. Abi na ko gamay kaayo perting dakuha sa serve. Og na akong anak na naabot na ang order. Ay sige ang order din akong banag duha ka lobster. And then akong order. Ang order ni Chloe, king crabs og lobster o dagko king gaway-gaway o di ba? Lami kay na guys, busog na busog din kay may busog na kay kuha na kay nahurot na biya namong is, isa ka isa ka basong brownie pati nang gauna mi sa sweets <laughs> o di ba baliktad. Giuna ang sweets ay ang mga pagkaon ay ay ang kuan good food o yes na lang o nagpray akong anak.
Are you ready to pray? Yes, we are. In Father, Son, Holy Spirit, Amen. Power, Jesus, be our guest, let it to every wish. Amen. Amen. Father, Son, Holy Spirit, Amen.
Di man mao pagka <laughs> Thank you, love, for praying.
Who wants to pray next?
See. I love that. Mm. Sarap. Di dami na nga sa Red Lobster, guys. Perting lamia. Kay si Chloe nakita na niya sa dalan o ni stop din mi o sigida.